Maayong buntag mga langga, ah, para ni sa mga taga Davao ug kanang duol-duol lang pod sa Davao. Ah, Bisaya lang gihapon ni ha para dali masabtan. Maglisod pud kog Tagalog gamay. Ah, daghag nangutana, ug murag daghan pog nasuya diha gamay na, sa mga comment na nganong ako ara daw baba ang makita. So ang explanation man gud ana mga langga, mao nang baba ang makita kay naa man goy mga nagaduol sa ako ang nagapatabang. Kas ang kuan kadaghanan ana ako ang mga paryente, ako ang mga kadugo. So lisod kaayo ug makita nila ang ako ang itsura, di mabal nya makita nila ang ako ang video, dali lang kaayo nila sa kupon na sila gipasubay sila sa managna, di ba? Dali kaayo mabal-an na uy, gipasubay diay ko sa ako ang mama, gipasubay diay ko sa ako ang igagaw, ana. Gipasubay diay ko sa akong manghod, gipatagnaan diay ko sa ako ang manghod, ana, di ba? So dali lang siya mabal-an kay dali ra ko nila mailhan na ako ilahang giduulan. So mao na mga langga na ba ra gyud nako ang makita. Nya dili man siguro ingon big deal kung kana lang ang makita, di ba? Ang giingon man gud sa sa nag-comment is diha na daw siya motuo kung ipakita daw nako akong nawong. Ah, langga, ma'am, ah, madam, walay koneksyon ang ako ang nawong sa ako ang video. Kani siya na video, ah, langga, wala ni siya pugsanay. Kung motuo ka o dili, pwede ka dili mo tan-aw. Wala man ni siya pugsanay. Kay kung dili pa ni siya tinuod ako ang ginaingon, dili ko mag-usik og oras mag-adto kay Manong kay medyo layo na siya sa akoa. Layo na siya sa akoa. Unya kanang moadto ko kay Manong para sa ako ang mga paryente o para ba sa ako ang mama, naga-video ko ana, kundi naga-recorder ko ana para makita na nila. So sila ray makakita ana. Naga da, gina-upload ko na uh, short video diri sa YouTube. Pero naka naka-edit ang mga tingog ana kay syempre naay mga pangalan ginabanggit nako na dili pwede mabal-an. Uh, pareho anang gi-upload nako gabii na short video, di ba? Naka-beep to siya. Na-tone ato kay tungod na ako'y gibanggit pangalan manggod sa gipatabang sa ako ah. So dili siya pwede madunggan sa video na gi-upload na ako. So mao na siya mga langga. Kagahapon uh, Tuesday na ako didto kay mao to na video ingon ato uh, M P three kay tungod para madunggan ang among gistoryahan. Actually twenty-four minutes kapin gyud to. Pero gikuan nako a short video. So mga langga, ang kuan nako kagahapon is uh, sa Manila to siya uh, nagpatabang kay uh, ako atong mama kay na siya gipatabang, na siya gipalihok. So na ako'y gibanggit mga pangalan didto, so bawal siya ingnon. Uh, bawal siya madunggan. Giingon ako to didto sa video pero bawal siya as M P three pero bawal siya madunggan. So gi-edit nako to. Uh, madunggan man ninyo na i-beep sa video, sa short video na ako nag-i-upload. Uh, mao to, uh, para sa mga pare atong Jensen na gusto magpahula kay Manong, uh, mao na ako ang ginaingon sa ako ang description na i-drop down ang inyong mga cell number kay i-text mo. I-text mo para kamo mismo ang mag-contact sa iyaha. Naga-Facebook na si Manong. Nakita nako siya na pag-abot nako dito nagunit siya og cellphone, nagatan-aw siya og YouTube. So naga-Facebook siya. So kamo-kamo na lang ang magsabot ni Manong kung unsaon na ninyo. Kamo na lang ang magsabot ana. Mao bitaw nagapangayo ko sa inyo ang cell number. Uh, ginatan-aw ko na ang comment box uh, kanunay, labi nag na ako'y kanang na ako'y oras, ginatan-aw ko na kay basig na nag-comment sa ilang number kay para ma-replyan nako o matawagan nako. So ana lang na siya mga langga ha. Dili na siya ingon na para lang daghag mo tan-aw ani na video. Kay kani ako ah, para makatabang lang pud sa lain. Uh, mostly ginatabangan nako para mokuan didto kanang lagyo ang ako ang mga kadugo. Pareho atong isa naa sa Cagayan, ang isa naa sa Manila. So mao na akong ginatabangan, ang isa tuag Digos. So mao na sila ang akong ginatulayan. Murag nahimo kong tulay lang nila didto. So mao ra na siya. <clears throat> Uh, mga langga, uh, uh, kung gusto ninyo makaistorya si Manong, ibutang lang ninyo ang inyong number diha sa comment. Ug salamat kaayo sa mga nagsuporta sa ako ang video. Salamat kay sa mga nag-comment. Uh, bahin kay Uncle, uh, bahin sa ako ah, uh, natagnaan niya na ang ako ang bana kay nay murag kulakadidang, ingon ana, kulakadidang. So actually, uh, mao na akong gingon tong sa isa ka video nako, uh, naniadto ko sa iyaha na na nabantayan na gyud nako na nabantayan na gyud nako na and which is natagnaan ni Uncle. Mao na medyo sakit-sakit gid to kay natagnaan niya na tinuod jud ay ingon ana. Pero gikuanan ko ni Uncle na ayaw kabalaka kay kaning ex niya moabutay man gud ni ana siya, mo uli ay man gud na diri ana siya na para dili ni sila magkita, dili madayon ilang plano, putlon nato ni na dili sila magkita. Mao to ingon ni Uncle sa ako, putlon nato ni para dili ni sila magkita. So naay gibuhat si Uncle para dili to madayon kay plano na nila magkita sa iyahang ex. Kay sa tinuod lang mga langga, naa na siya ex na die hard jud kaayo sa iyaha. Na dili gyud mamatay-matay ang gugma niya sa kuang bana. <laughs> Dili gyud mamatay-matay.
Uh, misi ako disturbuhon ko ana niya sa Messenger nako. Sa una kabalo pa na siya sa akong number, magsige na siya text ako, ah, magpasig-paselos. Ingon ana, so moabutay lagi daw kay dilakaw daw na, moabutay daw na, mao nang magkita gid daw na sila, ang babae daw ang mangitag paagi ana na magkita sila niya, ang babae daw ang mogasto ana. So kana nakuyaw-kuyawan nako, wala pa ko'y giingon kay uncle na pangayoon sa iyaha para dili na madayon. Pero siya mismo ningon na sige, tabangan di ka. Ako aning kuanan kay para uh, dili na madayon ilang plano, dili na sila magkita kay magkita man jud na sila ni ana si, si uncle sa kuha. So kagahapon ang gipaadto sa kuha didto sa ako ang mama. Kay ang iyahang anak isa, akong which is half brother nako, wala pa kauli. Kay tungod nagsige og uban-uban sa iyahang uyab na babae. So ang nahitabo mao to'y giduol nako didto kay gusto ni mama makauli na ako ang manghod kay pila ka adlaw na wa mo uli ako ang manghod, half brother nako. So gipatabang nako to kay uncle kagahapon lang gyud mga langga, kagahapon gipatabang nako kay akong mama guol na kaayo. So ang nahitabo mga langga, kagabii nanawag akong mama sa kuan, niingon siya na unsaon man ni oy na wala pa man gyud mo uli si kuan oy, niana siya, guol na kaayo ko oy, ana-ana. Tadtaod, natingala ko niingon akong mama na, uy, andyan ka na pala ano, ana siya. Andyan ka na pala. Tapos ni ana ako ang mama na, tawag lang ko balik, tawag lang ko balik, ana siya. So tadtaod, nag-message akong mama sa Messenger, nakauli na, ana siya. So dako siya og pasalamat. Siya salamat kaayo na sa imong tabang, ana siya sa kuha. Siya na, pero actually dili siya dapat pasalamat <laughs> sa kuha kay dili man ako ang naglihok ato, si uncle man. So mao to nahitabo dayon. Uh, labi nag ang imuhang salig sa kay Manong is uh, one hundred percent imuhang salig kay ani man gud na siya mga langga. Kung ikaw nagaduol ka og ingon ana pero wala kay salig sa ilaha, dili pud na basta-basta mahitabo gyud imong ginapangayo. Pero kung salig ka sa ilaha, mahitabo jud na siya. Lihokon man na niya. So ana lang na siya mga langga. Sala uh, uh, balion niya or ugma mag-upload ko og video kay actually naa pa ni siya mga karugtong para magka-idea mo kay Manong. Uh, salamat kaayo sa mga nag-subscribe. Salamat kaayo sa mga nagtan-aw sa video nako. Napay ubang mga video nako diha bahin kay Uncle. Uh, labi na atong natagnaan niya akong mana. Salamat kaayo sa inyong mga langga, labi na sa mga taga Davao, taga GenSan. Salamat kaayo sa inyong pagsuporta sa akoa. Ug sa mga nasuko na nganong akong baba lang ang makita, pasensya kaayo kay mao jud na siya ang rason. Kailangan nako protektahan ang mga tao na ginaduol nako didto kay naa ako'y mga pangalan ginabanggit sa ako ang video gina-upload.
Pero gina-edit nako. Pero iwas lang pud ko sa uh, mabal-an sila, di ba? So salamat kayo mga langga. Palihog ko subscribe sa akoang channel ug Merry Christmas sa inyuhang tanan.